Maligayang pagdating sa kwentong Biblia. Ang kwento ng baha ay hindi lamang isang relihiyosong salaysay, ngunit isa sa mga pinaka-enigmatic na salaysay sa tao sa kasaysayan kung ano talaga ang nangyari bago ang malaking kalamidad, kung ano ang natatago sa mga talaan ng kasaysayan at kung bakit ang napakaraming kultura sa buong mundo ay nagbabahagi ng mga katulad na alamat tungkol sa isang pangglobong pagwasak na kaganapan. Ang Biblia at sinaunang tradisyon ng mga Hudyo ay nagsasalita tungkol sa isang mundo na umiiral bago ang baha, isang mundo na hindi na mababawi dahil nasira, ngunit kakaunti ang maglakas loob na galugarin ang mga detalye ng madilim na panahong ito sa kasaysayan ng tao. Kung ano ang dahilan kung bakit ang mundong ito ay hinatulan sa pagkawasak, kung sino o ano ang naninirahan sa lupa noong panahong iyon, kung anong uri ng kaalaman ang nawala magpakailanman sa mga tubig na lumubog sa buong mga sibilisasyon. Sa video na ito, tayo ay lumubog sa mga nakatagong mga ulat ng bago ang pagbaha sa sangkatauhan. Galugarin natin ang mga kasalanan ng mga halimaw at hindi kilalang puwersa na hugis na ito ay nakalimutan panahon. Kung ikaw din ay mausisa tungkol sa mga hiwaga ng sinaunang mundo, mag-iwan ng isang tulad ng pagbabahagi ng iyong mga saloobin sa mga komento at mag-subscribe sa aking channel. Ang Mahiwagang Mundo bago ang Bahang Gunaw, ang ipinagbabawal na paksa. Ang salaysay sa aklat ng Genesis ay nagsisimula sa paglikha ng sangkatauhan sa pamamagitan nina Adan at Eba na sinundan ng pagpaparami ng mga tao at ang paglitaw ng orihinal na kasalanan sa pamamagitan bang pagkakamali na ginawa sa hardin ng Eden. Ang sangkatauhan ay nagsimulang harapin ang sariling mga katiwalian at mga paglabag na lumakas sa paglipas ng panahon kahit na pagkatapos ng pagbagsak. Ang mga ulat ng Biblia ay naglalarawan ng isang lipunan na lumilipad ng higit pa at higit pa mula sa mga banal na prinsipyo. Marami sa mga misteryo at mga lihim ng panahong ito ay nananatiling nakatago mula sa karamihan ng mga tao. Ngayon ay sinisiyasat lamang ng mga nakatuon sa malalim na pag-aaral ng kasulatan bilang karagdagan sa mga salaysay sa Biblia. Ang mga iskolar at mananaliksik ay lumingon sa mga sinaunang akda ng Hudyo upang maglagay ng liwanag sa mga pangyayaring ito, pagpapalawak ng pag-unawa sa kaalaman na ipinasa sa pamamagitan ng mga henerasyon ng sinaunang mga Hudyo, kabilang sa mga kapansin-pansin na kaganapan ng panahong ito ay mga ulat ng pagkakaroon ng mga nahulog na anghel, mga nilalang na demonyo at mga kasanayan na nauugnay sa mahika at pangkukulam na naglalarawan sa lumalaking kaguluhan at moral na katiwalian ng sangkatauhan. Ang mga pangyayaring ito ay sa huli ay magdudulot ng isang sitwasyon ng gayong malalim na pagkasira na nagresulta sa dakilang baha sa panahon ni Noe. Isang kasaysayan ng Biblia na nagsisimbolo ng parehong paghatol ng Diyos at ng pagkakataon para sa isang bagong simula. Ayon sa banal na kasulatan, ang unang lahi na tumira sa mundo ay ang mga inapo ni Adan na nagsanga sa iba sa pamamagitan ng angkan ni Cain na minarkahan ng kanyang pagsalangsang. Si Cain ay isang tao ng masamang pag-uugali sa paningin ng Panginoon at ang kanyang mga inapo ay sumunod sa isang landas ng kawalang kabuluhan at paghihiwalay mula sa Diyos. Bagaman ang ilan sa kanyang mga inapo ay nagtagumpay bilang mga musikero, mga manggagawa at mga guro ng iba't ibang mga kasanayan. Ang tradisyon ay nagsasabing sa karamihan ng bahagi, ang lahi ay hindi maglingkod sa Diyos ni Adan. Gayunpaman, ang ilang mga scholars magmungkahi ang posibilidad na ang ilang mga miyembro ng angkan na ito ay maaaring mapanatili ang kanilang pananampalataya ang nangingibabaw na sanggunian, gayunpaman ay na ang mga inapo ni Cain ay minana ang ang mga ito'y mga pag-aalinlangan na nagmumula sa malupit na kilos ng kanilang ninuno na gumawa ng unang pagpatay sa kasaysayan ng sangkatauhan sa pamamagitan ng malamig na pagpatay sa kanyang kapatid na si Abel. Bukod sa linya ni Cain ay mayroon ding linya ng Seth, ang bunsong anak ni Adan na itinuturing na kanyang tunay na espiritual na tagapagmana. Hindi gaya ng lahi ng kaniyang kapatid, ang mga inapo ni Seth ay sa pasimula ay nanatiling tapat sa Diyos na tumatawag at nagpapahayag ng kaniyang pangalan. Mula sa linyang ito ay lumitaw ang unang propeta ng sangkatauhan si Enoch, isang matuwid na tao na nabuhay sa mundo bago ang baha. Si Enoch ay nangaral at humula laban sa katiwalian ng panahong iyon at nagbabala ng mga kahihinatnan ng pag-iwas sa Diyos. Bagaman ang lahi ni Seth ay pinananatili ang kanyang kalinisan at debosyon sa loob ng isang libot walong daan at animnapu't lima mahabang panahon, ito sa kalaunan ay sumuko din sa katiwalian na nagbibigay sa kasalanan at lumayo mula sa banal na landas katulad ng mga inapo ni Cain. Ang banal na kasulatan sa aklat ng Genesis Kabanata anim ay naguulat na ang mga lahi ni Cain at Seth ay parehong ang mga inapo ni Adan ay sa kalaunan ay nakipag-ugnay sa paglipas ng panahon.
Ang pangyayaring ito ay nagdulot sa lumalaking katiwalian. Ang isa sa mga pangunahing kadahilanan na humantong sa dakilang baha ngayon ay ang pag-aaral sa ilang mga aspeto ng kultura ng panahon bago ang baha. Kaunti lamang ang may alam tungkol sa sinaunang sibilisasyong ito. Gayunman, alam natin na bago ang pagtatayo ng Tore ng Babel, ang pagkakaiba-iba ng wika na alam natin ngayon ay hindi umiiral. Ayon sa ilang mga interpretasyon, ang orihinal na wika na ibinigay kay Adan ay ang tinatawag na wikang Adamiko na tinutukoy din sa Bagong Tipan, ang Testamento bilang wika ng mga anghel. Ang sagradong wika na ito ay ginamit ng mga unang tao upang makipag-usap sa isa't isa at sa Diyos mismo. Gayunpaman, ang wika na ito ay kinuha mula sa sangkatauhan sa panahon ng kaganapan sa Babel, nang ang Diyos ay nalito sa mga wika ng mga tao na nagsasama sa buong mundo mula sa sandaling iyon sa iba't ibang mga wika na lumitaw, na alam natin ngayon, at ang wikang Adamiko ay hindi na muling naibalik sa sangkatauhan, marahil dahil hindi na ito karapat-dapat sa pagsasalita nito, kaya ang orihinal na wika ng unang mga tao, ang mga wika ng mga tao, ay hindi na umiiral ngayon. Kaya't ang orihinal na wika ng unang tao ay nananatiling napalilibutan ng misteryo na naging paksa ng pag-aakala at teolohikal na pag-aaral sa paglipas ng mga siglo. Maraming tao ang nag-aangkin na ang Hebreo o kahit na Aramaiko ay maaaring maging orihinal na wika ng sangkatauhan, ngunit walang talaan sa Biblia, alinman sa Luma o Bagong Tipan, na sumusuporta sa teorya na ito. Ang katotohanan ay na ang wikang Adamiko ay hindi na umiiral. Sa ngayon, ang naingatan ay ang mga wika na lumitaw pagkatapos ng pangyayaring Babel nang malito ang Diyos sa mga wika at paghatiin ng mga tao. Kaya ang mga bansa na nagmula sa mga anak ni Noe na sina Sem, Ham at Japhet ay nagsimulang magsalita ng mga wika na magiging hugis ng mundo pagkatapos ng baha pisikal na pabalik noon ay karaniwan para sa mga tao na mabuhay sa loob ng daang taon na nagpapanatili ng lakas at para sa karamihan ng kanilang mga buhay. Ang mga talaan sa Biblia ay nagpapakita na ang ilang mga individual ay umabot sa mga pambihirang edad. Si Metuselah, ang anak ni Enoch, ay binanggit na nabuhay ng siyam na raan, anim na siyam na taon na ginagawang siya ang pinakamahabang nabubuhay na tao na binanggit sa kasulatan.
Kaya ang populasyon ng oras na iyon ay sanay sa isang inaasahan na haba ng buhay na madalas na lumampas sa siyam na raan taon, isang bagay na hindi maiisip ngayon ang pambihirang katatagan at na ito ay nagpapakita kung paano ang mundo bago ang baha na malaki ang pagkakaiba sa katotohanan na alam natin. Sa aklat ng Genesis Kabanata anim, ito ay iniulat na mayroong malalim na katiwalian sa gitna ng sangkatauhan na kinabibilangan ng parehong espiritual at material na aspeto ayon sa biblikal na ulat at iba pang sinaunang mga tradisyon. Ang ilang mga fallen angels na kalaunan ay makilala bilang ang mga demonyo ay sinasabing nagkatawang tao. Ang mga taong ito ay nagmula sa mga tao at nakikipag-ugnayan sa mga kababaihan ng panahong iyon. Mula sa union na ito ay mga inapo na kumakatawan sa isang dakilang distorsyon sa likas na kaayusan ng paglikha. Higit pa ang mga nasira na mga nilalang sa langit sa pamamagitan ng direktang pakikipag-ugnayan sa mga tao ay naghatid ng nakatagong kaalaman na dati ay hindi pa kilala sa sangkatauhan. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay isang nakatakdang kadahilanan sa pagtaas ng moral at espiritual na katiwalian sa mga pinagkukunan ng sibilisasyon bago ang baha tulad ng mga apokripal na aklat ng mga Hudyo. Ang mga Dead Sea Scrolls at mga kasulatan tulad ng aklat ng mga Hubileo at ang aklat ni Enoch ay nagsasabi na ang mga anghel na nahulog na ito ay nagtuturo ng ipinagbabawal na mga gawi kabilang ang maitim na mahika at iba't ibang anyo ng okultismo. Marami sa mga lihim na ito, ang mga sining ay pinanatili sa paglipas ng mga siglo, habang ang iba ay nawala sa paglipas ng panahon bilang karagdagan sa esoterikong kaalaman. Ang mga entidad na ito ay sinasabing nagturo sa sangkatauhan tungkol sa digmaan at paggawa ng mga armas na nagpapakilala ng paggamit ng mga tabak, mga sibat, at mga kalasag. Ayon sa mga ito sa mga tradisyon, ang panahong ito ay minarkahan ng malaking kaguluhan na may karahasan at katiwalian mabilis na kumalat sa buong mundo. Ang mapanirang impluwensya ng mga nilalang na ito ay napakalakas na ito ay direktang nag-ambag sa banal na hatol na nagresulta sa malaking baha na tumama sa buong mundo.
Sa gayon, ang mundo bago ang baha ay naging isang tanawin ng kaguluhan at paglabag na humantong sa Diyos upang idineklara ang kanyang pagkawasak, upang ibalik ang pagkakasunod-sunod at kalinisan sa paglikha ng ang mga nahulog na anghel na nakapag-ugnayan sa mga kababaihan ng tao. Sila ay nagbigay sa kanila ng okultong kaalaman na dati ay eksklusibo sa kanila. Bilang isang resulta, ang mga kababaihan ay naging mga mangkukulam, mga manghuhula ng patay, mga tagamasid at mga tagapagsanay ng mistikong sining na may ipinagbabawal na kaalaman. Sila ay nagsimulang gumawa ng lumalaking mga paglabag at mga kasalanan sa paningin ng Diyos. Ang aklat ni Enoch, ang aklat ng mga Hubileo, at ang Dead Sea Scrolls na naglalaman ng mga sinaunang bersyon ng Lumang Testamento ang ulat sa Kabanata walo nang ang aklat ni Enoch na Azazel itinuro sa mga tao ang sining ng tabak, kutsilyo, balote at armadura, pati na rin ang crafting ng salamin, bracelets at ornaments. Siya rin ay inihayag ang paggamit ng mga kosmetiko at ang pamamaraan para mapabuti ang mga kilay kasama ang pagpili at paglalagay ng mga mahalagang bato at mga kulay. Sa gayon ay binago ang mundo. Bilang isang resulta ay dumami ang kasamaan. Ang pakikiapid ay lumaki at ang mga tao ay nasira ang kanilang mga paraan, itinuro ang mga spells at ang pagmamanipula ng mga mahiwagang ugat ng armadura. Isiniwalat kung paano masira enchantments bayal tinuruan sa obserbasyon ng ang akil ay nagturo ng interpretasyon ng omen Samel ipinapasa ang kaalaman sa astronomiya at Aadel ipinahayag ang mga paggalaw ng buwan. Sa liwanag ng mga ito na mga tao ngayon ay nawasak sumisigaw. At ang kanilang mga tinig ay umabot sa kalangitan na may malawak na kaalaman sa mahika at makabagong teknolohiya. Ang mga tao ng oras na iyon, ang mga istruktura ay itinayo na kahanga-hangang sa mga sibilisasyon. Gayunpaman, ang mga lipunan na ito ay nawasak sa pamamagitan ng baha. Bilang resulta ng kanilang pagkasira at paglihis mula sa banal na mga kautusan, higit pa sa pamamagitan ng pagsasama sa mga babae ng tao at mga nahulog na anghel ay nagkaroon ng mga anak na kilala bilang ang ang sinaunang mga Nephilim na sa kabuuan ay ang mga higante sila ay napakamataas malakas at kinatatakutan. Ang malawak na nabanggit sa mga tradisyon ng mga Hudyo bilang halimaw. Ayon sa mga ulat na ito, marami sa mga Nephilim ang nagsasagawa ng mahika at sa ilang mga kaso kahit kanibalismo.
May mga talaan din. Ayon sa ilang tradisyon, ang digmaang ito ay inilunsad ng anghel na si Gabriel na ginagawa isa ito sa mga pinakamisteryoso at kontrobersyal na pangyayari sa loob ng mga panahong ito. Ang mga higante ay kumakatawan sa pagsasama ng orihinal na nilalang ng Diyos at isang pagbabago na dala ng mga nahulog na anghel. Ang mga makalangit na nilalang na ito sa pagkuha ng anyo ng tao, isang bagay na ayon sa sinaunang paniniwala ang lahat ng mga anghel ay may kakayahang magkatawang tao bilang mga lalaki na nakipag-ugnayan sa mga kababaihan at ipinanganak ang mga pambihirang mga nilalang. Ang Biblia ay binabanggit na ang ilan sa mga higante na ito ay umabot sa isang kamanghamanghang taas ng labing-anim na talampakan. Ito ay tumpak sa panahon na ito. Ang propeta na si Enoch ay nagpahayag ng sumusunod na hula. Si Enoch na ikapitong mula kay Adan ay humula na nagsasab, "Narito ang Panginoon ay dumating na may libu-libong mga banal," mga Jude isa Enoch. Dalawa ang layunin ng pagparito na ito ay upang ipatupad ang paghatol sa lahat at upang hatulan ang mga di makadiyos sa kanilang masamang gawa at sa mga walang pansin na salita ng mga makasalanan laban sa mga di mananampalataya. Jude one, labinlima, Enoch dalawa. Ang mga sinaunang higante na kilala bilang ang Nephilim, ang mga hayop na umiiral. Bago ang baha ay napakalakas din. Ang ilan sa mga nilalang na ito ay hindi na umiiral, at kung may natitira sila ay maaaring nakatago sa kalaliman ng mga karagatan. Ang isa sa gayong nilalang ay ang Leviathan na madalas na inilarawan bilang isang higanteng reptilya sa tubig. Sa ilang mga interpretasyon ay nauugnay sa isang colossal dragon na may kakayahang huminga ng apoy na may mga sikmura na katatagan tulad ng metal. Ang paglalarawan ng nilalang na ito sa aklat ni Job ay parehong nakakagulat at nakakatakot. Ang Biblia ay binanggit din ang pagkakaroon ng iba pang mga higanteng reptilya na ngayon ay kilala bilang mga dinosaur. Ang lahat ng mga kaganapan na ito ay naganap bago ang baha ni Noe ayon sa sinaunang mga tradisyon ng mga Hudyo. Ito ay pinaniniwalaan na mula sa mga araw ng Jared, ang mga nahulog na anghel ay dumating sa mundo. Mula noon hanggang sa baha, humigit kumulang na isang libot dalawang daang taon ang lumipas ng isang panahon ng matinding kapighatian sa mundo na minarkahan ng presensya ng mga nahulog na anghel, mga higante, mga gawain ng pangkukulam at pangkukulam at sinaunang mga sibilisasyon na nagtataglay mahiwaga, isang nakakabahalang kaalaman.
Salamat sa panonood. Ito ay ang kwento na nauna sa dakilang baha na puno ng mga kahangahangang pangyayari. Huwag kalimutan na mag-like, mag-subscribe sa aking channel at ibahagi ang video na ito sa mga nais ding palalalimin ang kanilang pag-unawa sa mga kasulatan. Sana'y pinagpala kayo ng Diyos at makita ka sa lalong madaling panahon.